Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Kaya naman pala po hindi tumatawa yung tatlong magkakapatid. Ano po na kung bansagan ay zombie, ay ito po ang dahilan. Papanoorin po natin yung video. At syempre, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, Team Bius, at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video no, na kung saan ay sinabi nung ina ano, kung bakit po pala itong tatlong ito ay hindi tumatawa. Ano po? <laughs> Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Para naman makalabas kayo. Nay! Kumusta, Nay?
Mabuti naman.
Ba't nandiyan kayo, Nay? Nakatago kayo dyan, Nay?
Hindi naman. Pinag-ano lang sila.
<laughs> Binabantayan nyo?
<laughs> Para hindi sila tumago.
Ah, diyan yung daw muna, Nay. Kumusta naman po na itong tatlo?
Mabuti naman.
Anong sinasabi niya, Nay? Di, dyan, upo na lang kayo, Nay, dyan. Anong sinasabi nila, Nay, pag wala kami, Nay?
Wala naman, nagtatawanan lang sila.
Masaya naman sila. Ngayon, ba't parang hindi sila masaya, Nay?
Oo naman.
Masaya yan. Sa tingin mo, Nay, masaya po sila?
Tingin ko masaya. <laughs> Pag alis nyo, tatawa yan.
Lalaroin na nila yung cellphone na binigay namin.
Baka mamaya gamitin nila. Kasi para si Bea, kinakabahan si Bea ay.
Ito ka, Nay. Bakit kinakabahan?
Kay ayaw sumagot.
Labas-labas ka pa, Nay. Kumusta kayo, Nay? Ayos lang po kayo?
Mabuti naman.
Wala man pa kayong problema?
Wala naman.
Parang malungkot kayo.
Hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
Nagigib pala kayo?
Oo. Kasi kararating ko lang galing sa bundok.
Sila, di sila natulong.
Natulong naman sa akin.
Anong ginagawa nila dito sa bukid? Anong trabaho nila dito?
Naglilinis ng bahay, nagtatabo, nagwawalis.
Nag-iigib. Wawalis.
Anong gusto niyo, Nay? Ganun na lang sila o hindi naman?
Hindi naman.
Anong pangarap niyo sa kanilang tatlo? Mag-aral.
Mag-aral sila para makatulong naman sa amin.
Gusto naman nila po.
Gusto naman nila mag-aral.
Kailan daw sila masimulang mag-aral? Huwag nang ALS, doon mismo sa school.
Sabi nga ni Melissa sa school daw, para daw maganda.
School daw. Yun. Kailan daw po?
Pagpasukan yata.
Itong binigay ko, Nay, malaking tulong ba yun? Ano masasabi niyo po sa binigay ko? Tatlong cellphone po, tig-isa sila.
Salamat sa tulong ninyo kasi nabigyan ninyo sila ng cellphone.
Parang na-trauma daw sila. Di kaya totoo yun? Na-trauma daw yung mga bata.
Hindi yun totoo. Hindi.
May nakaranasan daw sila na di nila makalimutan, ganun.
Ay, hindi yan totoo.
Yun lang sinabi nyo na nabully sila, yun lang siguro, ano? Di ba na sabi nyo nabully po sila sa school?
Nabuli nga sila.
Kasi nga dahil mga tahimik, ganun.
Hindi po.
Pero dito, hindi naman.
Hindi naman.
Pero pag inutusan mo ang isa, Nay, lahat sila sama-sama.
Sama-sama silang tatlo.
<laughs> Hindi pwedeng may maiwan.
Wala.
Ah, ang galing ano.
Sabay silang tatlo pupunta sa tindahan.
Sabay-sabay sila. Tapos, nakayuko lang daw. Oo nga, Nay. Wala pa lang kuryente dito, Nay?
Wala pa.
Paano kayang charger nitong mga bata? Ano? Eh di madilim dito pag ano, anong ilaw nyo dito, Nay?
Gas, karaba.
Hmm?
Karaba.
Ah, baka masunog, delikado.
Hindi naman.
Ayan nyo po, Nay, at darating ang araw po na papabayan din po kayo ng Team Kalingap. Ano po?
Opo.
Gusto nyo, Nay? Magpapabahayan po kayo?
Opo.
Para po sa kanila din, ano?
Opo.
Sila, Nay, napag-usapan ba ninyo na gusto nilang magkaroon ng bahay? Sila, gusto din ba nila?
Gusto nga po nila ng bagong bahay.
Nababanggit po nila sa inyo.
Opo.
Alam nyo naman, Nay, no, na kami po ay nagpapabahay, di ba, Nay? Di nyo pala alam, no, kasi di kayo nakapanood ng <laughs> YouTube pala dito.
Nalalaman ko. Nalalaman ko dyan sa labas.
Ang mga kinikwento lang na ang Kalingap nagpapabahay.
Diba, no, napanood po natin yung video, no? At siyempre, tuwan-tuwa po yung magkakapatid, ano, doon po sa dala ni Kalingap Rab, ano. Bagamat hindi natin halata na ito ay tuwan-tuwa, ano, pero halata po nung ina na tuwan-tuwa. Siyempre, yung ina po ang talagang nakakaalam, <laughs> ano po, kung anong meron silang ugali, ano, at alam nung ina kung sila po ay talagang natutuwa, ano. Sabi po nung ina ay tuwan-tuwa naman daw po, ano, hindi lang po natin halata kasi hindi po natin nakikita na tumawa yung tatlo, ano, pero sa loob-loob po siguro nung tatlo ay talagang natutuwa po sila, no, doon po sa pasalubong ni Kalingap Rab na cellphone. Ano, grabe, no? Tigi-tigi sa pong cellphone, ano? Marami naman pong beneficiary ang talagang pinagtiyagaan ni Kalingap Rab at talagang naandun yung kanyang pagmamalasakit. Pero ito pong tatlong ito ay talagang kakaiba. <laughs> Macha-challenge po dito si Kalingap Rab, ano? Kasi hindi po kumikibo, ano? Hindi po tumatawa. At sa pakikipagharap ay nahihirapan din po, ano? Kaya medyo mahirap, ano po? <laughs> Pero alam ko eh, kayang-kaya po yan ni Kalingap Rab kasi sanay na sanay naman po siya sa ganyang sitwasyon, ano po. At yun na, ano, dito po ay tinanong ni Kalingap Rab kung bakit daw po itong tatlo ay nagkaganyan, ano, nagka-trauma daw po ba? Sabi, hindi naman daw po. Sabi nung ina, hindi naman daw po nagka-trauma. Bukod doon sa sila ay nabully. Nabully po talaga sila sa eskwelahan sa dahilan po na, yun na nga, no, masyado po silang mga tahimik. Ano po, at parang sila-sila rin lang tatlo ang magkakaibigan, ano po. Sabi nga po nung ina, pagka pumupunta daw po sa tindahan, ay sama-sama itong tatlo. Kumbaga ay walang iwanan. Ano po, kahit saan magpunta yung isa, ay magkakasama po silang tatlo. Ano po, at kaya hindi raw po tumatawa kasi ay kabado daw po, ano, kabado. Etong tatlo, ibig sabihin ay kinakabahan po sila. Ano? May mga tao po talagang ganun, ano, na kapag nakikipagharap na sa ibang tao ay tinatalo nung kaba. Ano po, kaya sa halip na maging masaya ay yun, ano, hindi po nila magawang tumawa. Ano po, kasi nga tinatalo nung kanilang kaba. Ano po, at maaaring yung tatlo ay ito po yung nangyayari, ano. Pero sa tingin ko, medyo nagkaroon po ito ng trauma. Ano po, kasi ang tagal po nilang maka-recover, nakakaapat na punta na po doon yung Kalingap, ano. Dapat po sana ay medyo sanay na po sila, ano, kila Kalingap Rab. Pero nakikita naman po natin na paunti-unti, ano, paunti-unti ay nasasanay na rin po sila dito kila Kalingap Rab, ano po. At yun na nga, ano, siguro ay nagkaroon po ng talaga ng trauma, ano, kagaya nga po nung sinabi nung ina na nabully, ano, sa eskwelahan, ano po. At maaaring yun po ang isa sa dahilan, ano po, na talagang kaya sila ay ganyan, ano, sa pakikipagharap sa ibang tao. Kumbaga siguro inisip nila ng inisip, ano po, na para bang wala silang puwang, ano, doon po sa mundo ng nakakaraming tao, ano, parang mas minabuti pa po nila na sila-sila na lang, ano, ang magkakausap, sila-sila na lang ang nagkakatuwaan. Ano, parang gano'n, ano po ang nangyayari dito sa tatlong magkakapatid na Hindi naman po pwede na ganun din lang, ano po. Kasi siyempre, habang tumatagal, tumatanda po sila, ano po, at kailangan po nila talaga na matutong makihalubilo, ano po, sa maraming tao. Kasi siyempre, hindi naman po habang panahon ay nakasandal po sila doon po sa kanilang ina. Ano, darating po yung panahon na talagang mabubuhay po sila na sila-sila na rin lang. Ano po, kumbaga, ay magkakaroon po sila ng pamilya. Ay kailangan din po nila magtrabaho. Ano po, hindi naman po habang buhay ay talagang nandiyan po ang kanilang ina para sila ay alalayan. Ano po, kaya tama po yung sabi ni Kalingap Rab, ano po, na hangga't maaga ay talagang kailangan masanay po yung tatlong magkakapatid sa pakikipagharapan na po sa tao. Kaya yun, ano, at sana ano, yung cellphone na ibinigay ni Kalingap Rab ay makatulong ano po doon sa tatlo. Ano, ang kaya lang, ang mahirap nga po ay walang kuryente. Siyempre ay yun na, ano, kung saan sila magcha-charge. Ano po, sana meron po silang tao na pwedeng sila ay mag-charge. Ano. Kagaya nga po nun, medyo mahiyain sila. Ano po, baka mamaya ay hindi rin po nila magamit yung cellphone kasi mahihiya na maki-charge. Ano po, <laughs> sana ay kapag ka po sila ay makiki-charge ay pagbigyan naman po sila ano, nung kanilang mga kapitbahay. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos Mabalos.